Kaya ng coffee ko, ma'am.
Ito na nga eh. Wow. Ayan ang kape niya oh.
Morning routine. Coffee.
At
Coffee at masarap na siopao ni Aling Rose.
ayan, siopaw naman yung kanyang agahan. Pinunasan niya dito kasi may bakas pa to ng kinain niya nung isang <laughs> araw. Ayan oh.
Ikaw, saan yung ano mo?
Yung breadcrumbs ng tinapay. Maya-maya.
Yan na may matching sauce. Saucy.
Perfect yung sauce na nagawa natin. Ganda ng tunog ng ibon, no?
Nakakulay na yung ano.
Ay, ayan na pala yung lily.
Orange na orange, oh.
Ayan yung lily namin, oh. Ang ganda. Tapos itong isa maroon. Sabi pala ni Erlinda Coligado, sabi niya, gayahin daw niya yung paglagay ng fence sa lily. Kasi ang dami pala niyang iba't ibang klase ng lily pa.
Itong ano lang to. Actually, temporary lang to.
Ano lang po to, hinarang lang niya.
Magkahanap pa.
Pero wala namang nangahalukay na ng mga hayop, ano?
Nung ano,
Kagaya kanina, andun yung bunny.
meron pa rin.
Pero, nangalukay? Wala ah. Parang wala na. Medyo mabagal yung ano, paglaki ng okra namin. At ito pala pakita ko. <laughs> Nag-experiment na naman po si Dadong. Kakaibang pagtanim. Ayan o, baliktad.
Patiwarik.
Patiwarik. Ewan ko kung maganda ba yung ganyang klase na style ng pagtanim.
Ano lang yan kasi ito mga sobra na natin yan eh.
Oo nga, in-experiment lang.
Tapos, ang purpose ko kasi dito, taniman ng pechay sa taas.
Oh, pwede pala yan. So, doble yung plant na nakalagay din eh. So, eto, paano to pagka lumaki?
Kaya, angat yan. Maghanap ng ano yan.
Ah, aangat.
Kita mo nag-start na siya mag-bend, di ba?
Ay, oo nga. Ayan o. Nagbe-bend siya.
Maghanap na siya ng ano niya.
Ganun pala yun?
Kaya ito kung mapansin ninyo, naka-ready na yung taniman ko ng pechay.
Pechay. Ayan o.
Yan.
Meron na siyang mga, ayan, may mga nilagay na siyang lupa. Nilagay niya yan nung isang araw.
Ready na siya.
Ay, pakita pala natin. Meron na kaming bunga ng kalabasa.
Ayan, oh. Ayan. May bulaklak na, tapos meron na siyang maliit na bunga. Sana matuloy. Kasi parang maraming mga ano dito, lalaki na bulaklak. So, i-ano namin yan dyan.
Kaya
Gamitin namin para ma-pollinate siya.
nasabi namin na lalaki kasi ito, nakita nyo yan. Wala siyang wala siyang bilog.
Wala siyang bunga. Walang bunga.
Tapos doon may bunga siya. Oh. Yan ang pinagkaiba ng ano, lalaki at saka babae.
Sa mga hindi lang nakakaalam. Ayan. Ganda. Sana lang lumaki.
Sana nga.
At yung mga upo namin, ayan, humahabol. Oh.
At ayan yung magandang upo natin. Ito.
Dito po yung magandang upo. Ayan, oh. Ganda ng tubo niya, no?
Pero ano mo,
Ito yung mga hinabol niya ng mga kamatis.
papansin niya maliit. Maliit yung lagayan namin kasi wala na kaming taniman eh.
Kesa masayang ba yung mga seedlings?
Pero ano dyan, ang magandang lumabas, yun na ang ititira ko. Puputulin ko yung pangit.
Ito yung mga pahabol na tinanim. Ito upo din pala to.
Opo yan.
Ayan, yung mga tira-tirang sili.
Yan, tingnan nyo. Ano to eh, fire pit namin to eh.
Ano yan eh, no? Fire pit?
Fire pit.
Hindi, <laughs> hindi yan sa'yo.
Actually, hindi sa akin yan.
Pero may butas yan?
May butas yan.
Ah, okay.
Yes. Isang sa matambak lang siya sa shed.
Dyan sa shed.
Nilagyan ko siya ng lupa.
Alam na may-ari yan.
Oo, pinagamit nga niya eh.
Okay. Ay, ito pala pa. Parang magkakaroon na siya ng bulaklak.
Alin?
Ayan. Bulaklak na yan, diba?
Hindi pa. Yung ano niya.
Ay, dahon pa rin.
Oo, parang ito.
Sanga. Runner.
Ito, ang bulaklak na yun.
Ay, ito. Yun o. May bulaklak na rin pala yung upo.
Lagyan ko yan ng ano.
Lagyan mo dito ng trellis.
Lagyan ko yan ng tali dito. Tapos, gaano naman yung, gugulat na naman yung may-ari dyan na may
Itatawid niya para may trellis. Ay. <laughs> Ayun nga pala, pakita ko yung ginawa niya dito. Parang sabitan ni Spider-Man. Ayan o, yung gapangan ng kanyang mga kalabasa. Ano yun? Parang inisa-isa niyang gawa ng ganyang style.
matibay yan.
Oo nga.
Matibay yan.
Tali lang pala yan, no?
Hindi mo na kailangan bumili pa ng mga trellis na kung ano.
Mahal pati yung mga trellis na ano eh.
Ito, lumang pipe sa baba na ano.
Tinanggal niyo nung nakaraan, no? So, ayan. Naka-ready na yung gapangan.
Parang nasa probinsya tayo, no? Tunog ng ibon, no? Grabe ang...
Dapat pala nilagyan ko ulit isa dito. Para even siya.
Para sa ganyan, sabitan.
Sa mga sabitan. Maganda siya kapag may mga sabitan, di ba?
Pwede mo naman lugtong lang dito pa, oh.
Oo nga.
Ganyan.
Yun nga.
Hindi mo na i-perfect kasi tingnan nyo naman po, may mga bracket-bracket pang nalalaman si Dadong. Ano lang naman yan. Sayang yung bracket mo dyan. Bracket ba tawag dyan?
Hindi. Ito, kailangan to putulin. Yan.
Ah, yung bulaklak ng onion.
Para yung laman niya ang lalaki.
Yung lalaki. Yung lalaki, ano.
Hindi yung magfo-focus sa...
Yung sibuyas po namin, lumalaki na. Ganda, oh.
Kainin ko muna yung siopaw kasi gutom.
Oo nga. Pinainit mo tapos hindi mo pa kinain. Ganda talaga. Gumaganda na yung backyard namin. Iba talaga pagka yung may mga halaman kasi, no? Tapos pagdating dito yung view, ayan, kakain ng siopaw si Dadong.
Sarap to.
Ano yung view natin dito pa? Para kang nasa kampingan.
Ito yung ano ko. Yeah.
Oh, meron siyang chorizo tsaka egg.
Itlog.
Tapos lagyan pa niya ng sauce. Wow.
Tama na yung video sa akin eh.
<laughs> Kakain ka pa nga eh.
Ano ka na, panalo.
Pakita mo kung masarap ba o hindi.
Masarap to kasi nakakain ako kagabi isa. Ito yung hapunan ko kagabi. Isang piraso.
Hindi ka na kumain ng kanin?
Hindi na.
Pakita mo yung dough pa, ang lambot.
Lambot talaga. Sarap.
Ang lakas ng tunog ng ibon. Ganda, no?
Ayun o, sa tuktok ng ano.
Sa poste?
Eh, pine tree.
Feeling mo nasa kampingan ka, Dadong. Tingnan mo naman yung background mo. May trailer. <laughs> Wala po kasi kaming camping, kaya dito na lang kami nakikikamping sa backyard, oh.
Busy.
Busy-busyhan. Binibidyo ko si Dadong kasi masarap to pakainin eh. Magana. <laughs> May betchin pa yung dila nito. Uy, seryoso. Favorite niya kasi yan noon pa eh. Ay, sa sunod gawin natin pa chicken. Meron din doon binili si Alan na ano, yung chicken siya pa na yung chorizo, combination chicken tsaka pork. Kaya hindi ko hinalo eh kasi sabi ko yan para sa pork. Masarap din yung chicken, no?
Sarap yarn. Hindi ka ano, parang <laughs> tahimik pag kumakain ng masarap na pagkain.
Tuwing sahod, tuwing Sabado.
Mm.
Ito yung paborito ng mga construction boy.
Mm. <laughs> Pupunta sa downtown. Tapos, kakain dun sa Chinky sa Bacolod, no?
Hindi pa chingkis yun. Huli na yung mga chingkis na yan.
Oh.
Yung mga chingkis, yung mga
Ano ba ba? Ang ibang mga kainan dun?
nakalimutan ko na. Iba pa yun. Hindi pa yan sikat mga kinakainan natin.
Yung mga
Hindi pa sikat yan. Dito,
Parang sa tabi-tabi lang muna.
ano naman siya, nasa building siya, nasa loob siya ng building, pero across siya ng market.
Mm. Mm. Pero hindi siya ganun kasikat.
Hindi pa. The time niya, sikat siya.
Mm.
Siya yung dinadayo kasi wala, hindi pa naglabasan yung mga bagong,
Chinkies, Chowking, yung mga ganun, no? Local kasi yung Chinkies.
siyempre, pag galing mo sa construction, pagod na pagod ka,
Mm.
babawi ka.
Kain ng batchoy tsaka siopaw.
Kaya nakakasira sa ipin yun. Alam mo yung magbabatsoy ka tapos yung pares mo Mountain Dew.
Kasi, mainit. Ay, ganun. Soft drinks yung ipapares.
Kaya sira yun.
Huwag ka magtago. Nagmumukbang ka eh. <laughs> Nagmumukbang si Dadong ng siopaw eh.
Kape ka na doon. Forma yung tsaa mo doon.
Uminom ako ng apple cider. Saway to.
So yung mga ka-viewers, ayan, thank you pala kay Rona sa bigay niyang tuyo sa amin. Ganitong klaseng tuyo, oh, hindi ko alam kung anong tawag dito. Ayan. So nakaprito na ako. Papares namin dun sa gulay namin na upo. At ayan, mabilisan lang po yung pagprito. Kasi manipis siya. At hindi siya maalat. Ayan, pa-comment na lang po kung ano yung pangalan ng gantong isda. Ayan, thank you kay Rona ulit tsaka kay Jope. Kasi ano nila to, binigay nila sa amin nung galing sila sa Pinas. Mga ano sila, taga Pangasinan. Ayan oh. Parang sinausaw ko lang siya sa mainit na mantika. Tapos, alisin na kasi masusunog siya. Ayan, pwede na yan. Ganyan. Parang hindi siya ganun kaalat. Sarap. Ayan, parang siyang pusit. Lasa niya. Tapos may ganyan pa, oh. Ito na. Ayan. Ayan na. Kain na tayo. Sarap.